Good morning, guys. Ito, ngayon ko lang nabisita ang aking blueberry. <clears throat> Haru na naman kasi, kaya ayan po. Meron na siyang, hindi ano, tawag dito, dahon. At start na niyang mamunga. Pagka winter, wala siyang tangka, wala siyang dahon. Namamatay mga dahon niya, nalalagas. Ngayon, haru na, nagtatag-init na. Ayan, dami na pala niyang dahon. Marami na rin siyang bulaklak. Ito po ang bung, magiging bunga niya. Yan ang magiging blueberry. Kaso isang puno lang siya. Ayan, marami siya. Ito hanggang labas. Ayan siya. Blueberry, guys. Ang dami niya. Ito pa. Isang puno lang po siya eh. Ayan, ang dami. Isang puno lang ang aking blueberry. Yan ang ano niya, paso lang siya. Paso. Good morning, guys. Ayan. Mainit ngayon, pero maya-maya umuri. Ayan. Yan ang ating paligid. Yan ang mga plant. Kapitbahay ko, marami nang nalabhan. Ako naglalaba pa lang. Hmm. Ganun to, ano ko. Ganun. Yan naman ang aming mga paso ngayon. Ito maganda ang ano. Ganun. Nice. Ganun.